Abiso sa mga motorista, maaaring manatili o bahagyang bumaba sa susunod na linggo ang halaga ng produktong petrolyo sa bansa ayon sa Department of Energy. Sa pagtaya ni Oil Industry Management Bureau Director 3 Rodela Romero, posibleng walang galaw sa presyo o may katiting na rollback na di hihigit sa 50 sentimos ang gasolina, diesel at kerosene. Magunita na nitong Martes, umarangkada ang ikatlong sunod na linggong may tapyas presyo sa produktong petrolyo, kung saan umabot pa sa 3 piso ang ibinaba ng diesel. Paliwanag ng opisyal, bumaba ang posibilidad na may bawas presyo dahil pa rin anya sa epekto ng paghina ng demand ng US at China na siyang two major consumers sa world market. Pero sa kabila nito, inihayag naman anya ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC at International Energy Agency na bumubuti naman daw ang demand sa langis. Tuwing Lunes, karaniwang inaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang galaw ng mga produktong petrolyo at ipinatutupad araw ng Martes. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.